So yung magandang umaga sa inyo lahat mga kalapatids. Sa time check natin, seven eighteen mga kalapatids. So ngayon mga kalapatids, meron nga pala akong i-share sa mga baguhang mga magkakalapate, lalo na pag ang ibon nila galing sa mga veteranong mag- mag-iibon, lalo sa mga bata. So ngayon mga kalapatids, at ang ituturo natin sa kanila, yung kung paano magtingting ng isang kalapate para hindi sila sibatan o hindi sila alisan ng kalapate nila. So ngayon, ang gagawin natin, gamitin natin sila ng tingting. Pwede namang blade, pero mas delikado yung blade. Kasi baka mamaya magkamali sila, yung kamay, daliri, daliri nila masugatan. So ngayon mga kalapatids, meron tayong hiram na kalapate ron ngayon, titingtingan natin. Tapos, i-demo ko sa inyo kung paano yung pag, ano ng ano. Dapat yung gunting nyo, maano, matalas, o kaya, yun, tama, matalas nga pala. Teka, mga kalapatids, kukunin natin yung kalapate, papakita ko sa inyo. So ito mga kalapatids yung kalapate, medyo malakas siya. Ayan o. Titingtingan natin. Pero kung hindi nyo kayang magtingting mag-isa, magsama kayo ng kaibigan nyo o kamag-anak nyo, kaya kapatid nyo. Kasi meron kalapate talagang, tignan nyo, malakas talaga mga kalapatids. So ngayon mga kalapatids, si ito. Yan, iipit lang natin siya sa hita natin. Kailangan marahan lang para hindi masaktan yung ibon. Ito lang mga kalapatids, oh.
O, ayan o. Ayan, tingting na siya mga kalapatids. Ito yung pinagtabasan natin. O. Ganun lang kasimple mga kalapatids. Problema, oh, ang lakas ng kalapati ng pinahiram sa atin ni Boss Robert. Ah, wag na wag niyong bubunutin ng pakpak kasi ang kalapati nasasaktan yan. Kaya ang ginagawa natin, tinitingtingan natin mga kalapatids. Mga pitong feathers mga kalapatids, pwede na yan. Hindi naman siguro magagalit yung hiniraman natin kasi hindi naman natin binunot yung pakpak. Kumbaga ito, hihintayin lang natin yung paglagon, babalik ulit sa dati. Pero yung bubunutin, wag. Masakit sa ibon ng kalapati mga kalapatids. Yan, ganyan lang kasimple mga kalapatids. Ito mga kalapatids. Hmm. Ganyan lang kasimple. Kahit mga anim lang, two, four, six. Kahit mga anim lang ang tingtingan natin, okay na yun. Ito sa kabila naman mga kalapatids. Medyo bilisan din natin yung pagtingting para hindi maano yung kalapate. Sumakit yung katawan.
So ayan mga kalapatids. Ayan. Ganyan ang tamang pagtingting ng kalapate, hindi natin bubunutin yung katulad ng mga ginagawa ng ibang bata, binubunot to. Yun, wag na wag natin gagawin yun. Masakit sa katawan ng kalapate yun. Ito, tingting, okay lang to. Normal lang to kasi pag naglugo naman to, kung saan naman tong nabubunot, kung saan bumabalik. Pero yung bubunutin natin, wag, wag na wag na wag natin gagawin yun. So ayun mga kalapatids, tapos na tayo mag-tutorial kung paano magtingting ng ating kalapate. Yan. Sa mga baguhan dyan, ganun lang kasimple ha. So ayun, yun lang mga idol, mga kalapatids, bye.